Paano nga ba tayo magde-develop ng godly habits sa ating buhay? Una, be discerning. At pangalawa, act with intentionality. Kikilos ka na may layunin at pagsadya na tuparin ng iyong goal. Sabi sa 1 Corinthians 9:25-26, ang bawat isang sumasali sa paligsahan ay may pagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay. Ginagawa nila iyon upang magkamit sila ng putong na nasisira, ngunit tayo ay putong na hindi nasisira. Kaya nga ako ay tumatakbo hindi tulad sa walang katiyakan. Sa ganitong paraan, ako ay nakikipaglaban hindi tulad ng isang sumusuntok sa hangin. Ang isang mananakbo na kasali sa isang karera ay nagpaplano sa kanyang laban. Hindi niya uubusin yung kanyang buong lakas sa pagtakbo sa unang bahagi ng karera. Aalalayan niya ang kanyang bilis at pagod. At kung malapit na siya sa finish line, sa kanya ibibigay ang lahat ng todo na. Narealize ko na ang isang taong intentional, nagpaplano din. Nag-i-strategize sa kanyang mga ginagawa sa araw-araw. Ang ibig sabihin, alam mo ang iyong goal o purpose at intentional ka na matupad mo ito. Gaya ng isang boksingero na hindi lang basta suntok ng suntok, kung hindi pinag-aaralan niya yung kanyang kalaban. Gumagawa siya ng plano kung paano niya ito tatalunin. Now, ganun din naman ng isang alagad ng Panginoong Hesus. Hindi sapat na manalangin, mag-aral ng salita ng Diyos, magbigay, makipag-fellowship, kung hindi kailangan niya matutunan kung paano niya ito gagawin ng tama sa kanyang buhay. Ito bang aking pakikipag-usap sa Diyos ay magdadala sa akin sa destiny na hinanda niya para sa akin o hindi? Ito bang aking pag-worship pag Sunday nagiging dahilan para mas lalo kong ma-encounter ang Diyos o nagiging ritual na lang? Ito bang aking pagsali sa D-group ay nagiging sanhi ng paglalim ng aking pagkakilala sa Diyos at pagbabago o parang ginagawa ko na lang itong social gathering? Wala naman akong intention na gumawa din ng alagad. Kaibigan, hindi mo gagawin ang isang bagay na parang sumusuntok ka lang sa hangin. Kung hindi gagawin mo ang isang bagay sa tamang paraan. Dahil meron kang gustong marating, meron kang gustong maabot. Gusto mo maging epektibo ka sa lahat ng ginagawa mo. Ang isang disciple ng Panginoong Hesus ay dinidisciple din niya yung kanyang sarili. Sinusupil, sinasanay niya yung kanyang sarili na piliin ang tama sa mabuti. Nakakalungkot kasi minsan iniisip ng isang tao na ang walking in the Spirit ay pagiging passive lang. Antayin ko na lang na mag-udyok sa akin ng banal na spirito, saka ako kikilos. Aantayin ko na lang ang sasabihin ng aking D-group leader o pastor. Mali. Kaibigan, marami ng obvious revelation ang Diyos sa atin na dapat ginagawa na natin at pinagpaplanuhan. Huwag mo antayin yung isang malaking announcement ng pastor o ng banal na spirito sa'yo o may lumitaw na angel tapos may sinabi sa'yo. Mali, kaibigan. Kapag ganitong ginagawa mo, hindi ka nagiging intentional sa pagpapalago sa iyong sarili.
Hindi ka intentional na magbunga sa kaharian ng Diyos. Minsan sinasabi natin na ipagpipray ko muna. Kaibigan, ang will ni God sa iyo ay hindi na pinagpipray kung hindi sinusunod. Halimbawa, will ng Diyos na ikaw ay sumali sa isang discipleship group upang ikaw ay lumago at maging leader din na gumagawa ng alagad. Hindi mo kailangang ipag-pray ito dahil kalooban ito ng Diyos sa iyo. Ang ipinapanalangin mo na lang sa Diyos ay bigyan ka ng wisdom at i-direct sa tamang group na makakatulong sa iyong lumago. Pero gagawa ka na ng plano, kakausapin mo na ang mga taong makakatulong sa iyo para mailagay ka sa isang discipleship group. Nung bagong Kristyano pa lang ako, matapos ko tanggapin ang Panginoong Hesus sa buhay ko, alam ko na agad na gusto niyang ibahagi ko din sa iba ang mabuting balita. Sinabi niya ito sa aking quiet time at worship service at di ko na kailangan ng isang malaking himala para sabihan ako. Kaya't kahit hindi pa ako marunong, nagplano ako. Bumili ako ng gospel tract gaya nito. So pinag-aralan ko ito. Sabi ko, kailangan ko gawin ito agad kasi hindi ko ito matututunan kung binabasa ko lang. Kailangan ko itong ibahagi at ganoon nga yung aking ginawa. Naalala ko, nanginginig pa yung aking kamay nung ako'y nagbabahagi ng mabuting balita. Pero habang tumatagal ay natutunan ko lalo kung paano ko ito maibabahagi na mas epektibo. Nagdesisyon ako na isama ko yung aking testimony sa pagbabahagi. Naglalagay din ako sa bulsa ko noon ng gospel tract kasi anytime ay meron akong mamimit na tao. Tapos narealize ko na hindi sa lahat ng pagkakataon dala ko yung aking gospel tract sa bulsa. Kaya pinlano ko na kahit wala akong hawak na gospel tract ay dapat maibahagi ko ang mabuting balita. At ganoon nga yung ginawa ko, sinubukan ko siya na ang bubuksan ko lang ay ang aking Bible sa aking telepono para maipabasa sa taong sinisharean ko. Tapos sabi ko, kailangan mas marami pa ang makarinig ng mabuting balita. Hindi ko inantay na, Lord, magpadala ka na lang sa pintuan namin ng taong gusto mong sharean ko ng gospel. Hindi, niyaya ko yung aking mga D-group members. Pumunta kami sa simbahan, plaza, park, at iba pa para magbahagi ng mabuting balita. Bakit? Kasi ang goal ko ay matupad ang layunin ng Diyos sa akin na magamit niya para sa kanyang kaharian. Tinitignan ko yung aking buhay kung naka-align ba ako doon sa direction ko na yon, doon sa purpose ng Diyos na iyon. At kapag hindi, ay gumagawa ako ng paraan. Kaibigan, ganun ng intentional. Dapat alam mo ang iyong purpose at ang lahat ng ginagawa mo, papunta doon sa purpose na yon. Si Hank Aaron ay kilalang power hitter ng Milwaukee Braves. Habang naglalaro sila sa isang World Series, may isang player ng kalaban ang pilit siyang dinidistract. Sabi sa kanya na baligtad daw yung hawak niya sa bat. Dapat ay hahawakan niya ito nang nakikita daw yung nakasulat upang mabasa niya. Pero hindi siya pinansin ni Aaron at sobrang focus nito sa bola na papaluin niya. Nung pinalo niya ang bola, tinamaan niya ito, tumilapon ng napakalayo papunta sa mga audience.
Matapos umikot si Aaron at makabalik sa base, sabi niya sa kalaban na hindi ako nagpunta dito para magbasa. Kaibigan, alam ni Aaron ang purpose niya. Ang purpose niya hindi para magbasa. Ang purpose niya para hindi awayin o patulan yung nagdidistract sa kanya. Ang purpose niya ay para paluin yung bola at manalo sila. Kaya nga, ang tanong kaibigan, alam mo ba ang iyong purpose? Nakikita ba ito sa iyong mga ginagawa? Nakikita mo ba ang iyong sarili na tinutupad ang layunin ng Diyos sa iyong buhay? Kailangan nating i-reassess ang ating buhay gaya ng ginawa ni David. Sabi niya sa Awit 39:4, Yahweh, sana'y sabihin mo kung kailan mamamatay, kung gaano katagal pa kaya ako mabubuhay. Wow, parang sinasabi ni David na, Lord, sabihin mo sa akin kung kailan ako mamamatay para masuri ko yung aking buhay, kung ako ba ay tumatakbo pa rin sa tamang daan at papunta na sa finish line na tinakda mo sa akin. Nung isang araw sa aking quiet time sa Genesis, narealize ko na nung pinili ni Adam na nagkasala, hindi niya napigilan yung pagpasok ng kamatayan. Namatay siya spiritually at namatay din siya physically. Hindi nga lang biglaan pero slowly but surely mamamatay na siya. Narealize ko na ito na yung pinakamalungkot na araw siguro ni Adam na nalaman niya na siya ay mamamatay balang araw. Bakit? Kasi dati wala naman sa bokabularyo niya yung salitang kamatayan. Pero dahil nga sa nangyari, ay alam niya na balang araw mamamatay siya. Marahil tanong siya ng tanong, kailan kaya yun, Lord? Alam mo, nung binasa ko ito, sabi ko sa aking application, Lord, turuan mo ko na bilangin yung aking araw. Na ma-realize ko na sandali lang ako dito sa lupa. At ako ay mawawala din. Kaya sabi ko, kailangan ko magpursige na maibahagi ko mabuting balita sa mas malawak pa na audience. Bakit ganun yung aking application? Kasi alam ko ang purpose ng Diyos sa akin at kailangan ko maging intentional sa lahat ng ginagawa ko araw-araw. Now, ang tanong, paano ba tayo magiging intentional? Kaibigan, una, live for what truly matters. Matuto kang mabuhay para sa totoong importante sa buhay. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili, ano mga importanteng bagay na nagpapausad sa akin para matupad ko ang panawagan sa akin ng Diyos sa kanyang kaharian? Ano ba ang mga importante lang talaga sa buhay ko? Kaibigan, ito mga importante. Nagsisimula ito sa iyong lumalagong relasyon sa Diyos. Susunod na importante, yung relasyon mo naman sa iyong asawa at mga anak. Importante din kung paano mo minamanage ang iyong finance. Nagiging mabuting katiwala ka ba ng Diyos o hindi? Importante din kung paano mo pinapamahalaan ang pinagkatiwala sa iyong mga gifts, talents, at lahat ng mga resources na binigay sa iyo ng Diyos. Ginagamit mo ba ito sa kaharian niya o masyado kang nakafocus sa sarili?
And then, pinapahalagahan mo ba ang salita ng Diyos na gaya ng iyong buhay? Kaibigan, ito yung mga importante sa buhay. Sila ang magpapausad sa atin para mas lalo pang mamunga sa kaharian ng Diyos at maging isang tao na kinalulugdan ng Diyos. Hindi mo aantayin ng end of the world o retirement day mo kung hindi papahalagahan mo na itong mga ito sa buhay mo. Kaibigan, isang beses lang tayo dadaan sa buhay na ito. Kaya kailangan mo maging intentional na ma-identify kung ano ang mahalaga sa langit at hindi lang dito sa lupa. Pangalawa, invest in heavenly treasures. Sabi sa Mateo 6:19, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan para sa inyong sarili rito sa mundo dahil dito ay may mga insekto at kalawang na sisira sa inyong kayamanan at may mga magnanakaw na kukuha nito. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit kung saan walang insekto at kalawang na naninira at walang makakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Na-realize ko na wala naman tayong madadala sa langit sa lahat ng inipon natin dito sa lupa. Kaya kaibigan, magsimula ka i-invest ang iyong time, talent at treasure sa langit. Merong isang quotes na nakasulat sa kanyang lapida. What I spent, I lost. What I saved, I left. What I gave, I have. Kaibigan, kung ano man ang papakawalan mo dito sa lupa, ay siguradong makakamtan mo naman ang kapalit nito na reward sa langit. Pero kung ano yung itinatago mo, iniipon mo para sa sarili mo lang, maiiwan mo lang yan dito balang araw. Wala yang saysay. Wala rin yang use para sa susunod na buhay. Kaya kung na-identify mo na ang mga mahalaga sa buhay, ay doon mo i-invest ang iyong time, talent at treasure. Kasama dyan ang iyong kapatiran, mga taong nangangailangan, D-group members, mga taong naliligaw na kailangan makarinig ng mabuting balita at ma-disciple. I-invest natin ang ating buhay sa kanila. Bakit? Kasi kailangan makita ng Diyos na naging tapat ka sa pinagkatiwala niya sa iyo na time, talent at treasure. Sabi sa Lucas 16:10, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaibigan, kung hindi mo ginagamit ang binigay ng Diyos sa iyo na time, talent at treasure para sa kaharian niya, nako, hindi ka mapagkakatiwalaan sa maliit na binigay niya sa iyo. Kaya nga, mas lalo kanyang hindi pagkakatiwalaan sa malaki. Pangatlo, live with daily purpose. Mamuhay ka ng nakafocus sa layunin mo araw-araw.
May isang high jumper na kailangan talunan ng isang bar na ang taas ay 6'8". Sa unang subok ay nabigo siya. Sa pangalawang subok, nabigo pa rin siya. At ang ginawa niya, kinausap niya yung kanyang coach, nagplano ulit ng mga bagay na dapat gawin. Gaya ng tamang posisyon, buwelo, pagpadyak, paghiga sa ere at iba pa. Matapos silang mag-huddle ng coach, ay agad naman siyang sumubok ulit. At sa pangatlong talon, ay nalagpasan niya ang 6'8 na bar at nagtagumpay. Now, bakit kaya siya nagtagumpay? Maaring dahil sa mga technical aspect, pero nakikita ko na ang dahilan ay dahil nasa puso niya ang 6'8 na bar. Itong goal niya, kaya ko yan, mararating ko yan. Yan ang pinaghahandaan ko araw-araw. Alam niya na sa puso niya na may potential siya. Kaya patuloy niyang tinataas ng tinataas ang bar tuwing nagpa-practice siya hanggang umabot ng 6'8. Sabi niya, kaya ko yan, tatalunan ko yan. Kailangan ko lang gumawa ng strategy. Kailangan ko nang maging intentional. Kaibigan, malaki ang potential mo. May mga bagay ka na magagawa na lagpas sa iyong sarili sa tulong ng Diyos. Pero hindi mo ito magagawa kung hindi ka magiging intentional na mag-aral, magsabuhay at mag-level up araw-araw. May nagsabi na Christian na, Lord, gawin mo akong isang mabuting Kristiyano, pero wag mo na lang ako utusan mag-quiet time, mag-worship at makipag-fellowship. Wala akong time eh. Kaibigan, hindi ka magiging kalarawan ng Panginoong Hesus kung hindi ka mamumuhay ng may purpose. Tandaan mo na walang shortcut para sa spiritual growth. Si Dr. William DeVries ay ang unang doktor na nag-opera at naglagay ng artificial heart sa isang tao. Pero bago niya ito ginawa ay sinabi niya na maraming beses niya muna ginawa ito ng paulit-ulit sa mga hayop. Pinaliwanag niya na kaya kailangan niya mag-practice ng maraming beses ay para maging automatic na sa kanya ang pamamaraan ng pag-transplant ng puso ng tama. Nagagawin mo ng paulit-ulit at automatic ito gaya ng pagta-type sa computer o pagdadrive. Hindi mo na ito kailangan pag-isipan, kundi automatic na ito sa iyong sistema. At yun yung dahilan kung bakit kailangan nating i-train yung ating sarili na maging intentional, na hindi mo na halos pinag-iisipan kung magka-quiet time ba ako, mag-worship ba ako, magpapatawad ba ako o hindi, magbabahagi ba ako ng mabuting balita o hindi. Hindi na, automatic na ito.